Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong magkakapatid patay sa sunog sa Quezon City. Karamihan sa mga Pilipino galit sa korupsyon sa flood control projects ayon sa OCTA survey. Importation ban ng mga poultry products mula New Zealand inalis ng Department of Agriculture.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong magkakapatid ang nasawi sa isang sunog sa isang residential area sa Barangay Santo Domingo, Quezon City, pasado alas-11 ng umaga nitong Martes, October 14. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog bago ito tuluyang makontrol ng mga bumbero bandang 1:57 ng hapon. Ayon sa mga otoridad, patuloy pang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng sunog at ang mga detalye sa pagkamatay ng mga biktima. Inaalam din kung may pagkukulang o kapabayaan na naging sanhi ng trahedya. Nasa pangangalaga na ng mga otoridad ang mga residente ng nasabing lugar habang isinasagawa ang follow-up operations at tulong sa mga apektadong residente. Karamihan sa mga Pilipino ang galit sa isyu ng korupsyon sa mga flood control projects at suportado ang mabilis na investigasyon ukol dito ayon sa inilabas na survey ng OCTA Research ngayong araw. Sa tugon ng masa survey na kanilang kinomisyon mula September 25 to 30, 60% sa mga respondents ang nagpahayag na sila'y galit sa korupsyon sa gobyerno, pangunahin na sa mga flood control projects. 30% naman ang nagsabi na sila ay natatakot o nangangamba, habang 9% naman ang nagsabing sila ay dismayado sa issue. Ang anger o outrage emotion ng mga Pinoy tungkol sa korupsyon ang nanguna sa karamihang mga socio-economic classes at sa lahat ng lugar sa bansa. Lumabas din sa survey na mas galit ang mga kabataang Pilipino, partikular na ang Gen Z at Millennials. Samantala, karamihan din sa mga Pilipino o 83% ang suportado ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isiwalat ang isyu ng korupsyon upang makamit muli ang tiwala ng taong bayan. Habang mas pinagkakatiwalaan naman ng mga Pilipino ang Independent Commission on Infrastructure na manguna sa investigasyon na sinundan ng Senado at panghuli naman ang House of Representatives. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA ang pag-alis ng temporary ban sa pag-aangkat ng mga poultry products at wild birds mula New Zealand kasunod ng pagkontrol sa bird flu o avian influenza outbreak sa nasabing bansa. Sa inilabas na Memorandum Order No. 62 na pinirmahan ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., pinapahintulutan muli ang pag-aangkat ng mga nasabing poultry products mula New Zealand, kabilang na ang day-old na sisiw, itlog at semilya para sa artificial insemination. Ito'y makaraang ipinatigil ng DA ang importasyon noong Enero nitong taon dahil sa pagkalat ng sakit sa New Zealand at At layon din na mapangalagaan at maproteksyonan ang poultry industry sa bansa. Matatandaang nung nakaraang linggo, inanunsyo rin ng DA ang pagbabalik ng importasyon ng live birds mula sa Azerbaijan, Kazakhstan, Malaysia, Saudi Arabia, Slovenia at Sweden matapos matiyak na wala na ring avian influenza sa mga nasabing lugar. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.